Tingnan nyo ang charts. Napakaliit kumpara mo sa mga building na nasa likod niya. Ano ba ito?
Sa videong ito, papasyalan natin ang Battery Park sa New York.
Ano? Siguro swerte sa kanila yan, no? O, nasaan yung mga kasama natin? Nandun. Papatay yung picture dito sa National Museum. Oh, Chocho Pigs! Chocho Pigs! Congratulations! Kain muna tayo ng mga Middle Eastern foods. Ito is my order from New York. Wow! Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba kayo sa park?
Bago natin umpisahan ang pamamasyal sa Battery Park, panoorin muna natin ang nakaraang video.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Tapos ang ating paglalakbay sa Liberty Island. Ito na ang full video ng ating pamamasyal sa Battery Park.
Sila, kakatapos lang namin. At ngayon, nakikita nyo ang World Trade Center. Nakikita nyo yung may torre na yon. At syempre, may mga park dyan. At may mga bilihan naman dito. Oh, may mga tumatawa. May mga souvenirs. Oh, mga tindahan ng souvenirs. Ay, ganda, oh. Syempre, nandito pa rin tayo sa Battery Park. Kung saan may Chicky Play! Chicky Play! Chicky Babes! May Chicky Play! Gusto mo pumunta doon? Chicky Play? Ano, ang ganda.
Ay, nandito pa rin tayo sa Battery Park. Ayun, mga bata pumunta naman dito sa lugar na to. Ayan, mga bata. Laruan ng mga bata. Ayan ang World Trade Center. Dati yung spot niya. Dito naman mga bata naman dito. Oh. Nag-i-enjoy mga bata ang block. Ito ang lugar. Ayun oh. Oh, so amazing. Ang galing. Oh, si Chicken Rice one. Ikaw naman. Oh! Oh, Chocho Pigs! Chocho Pigs! Congratulations! Tanda kayo dyan. Yes, sabay kayo, sabay. Oh, sabay, together, together. Oh, yung isa. Oh, dali, dali. 1, 2, 3. Asaw. Oh, ho! 2, 3. Oh, ho, ho! Galing naman ang dalawang to, oh. Andito pa sila sa New York. Nag-slide. Oh. Oh. Pang big kids lang yan. Huwag kaya, matataas masyado. Yung mga big kids lang. Hindi ka pwede dyan. Nasaan si Samsung? Ouch! Oh, Hello Kitty dito sa New York. Nagpa-picture sila sa 17 State Street. Taas, di ba? Oh, taas, taas, taas. Hanggang doon, hanggang doon sa left side. Ayan, Battery Park again. At syempre, tayo ay tatawid na. Tatawid na tayo. Eh, tara, punta muna tayo ng hotel. Eh, ano natin itong mga G-boys na dito tayo, bawal dyan, dito, dito. Oh, tingnan nyo ang church. Napakaliit kumpara mo sa mga building na nasa likod niya. Kain muna tayo ng mga Middle Eastern foods. Ito ang aking in-order, ang chicken over rice. Kita niyo ba? Ayan, ang niluluto ni brother. This is my order from New York. First time eating Middle Eastern food in New York. Chicken over rice. Chicken over rice. This one, I like it. Bibili tayo ng mga souvenirs dito sa New York. Ikita niyo ba ang World Trade Center? Ayun no. At ang mga mataas na building. At syempre sa ating left side ay ang Battery Park kung saan tayo sumakay ng ferry papuntang Liberty Statue. Siyempre, ayan, nakita nyo. Mura lang pala dito. Doon yung cup, $10. Dito, $5 lang. Oh, mura oh. Oh. <laughs> Oh, picture! <laughs> Woo, Hello Kiki! Dito sa New York, magpa-picture sila sa Hello Kiki! Nandito pa rin tayo sa New York! Ang New York, kung saan tayo? Nandito. Oh, wow, you have a moving ear. Look! Ay, maglalakad ulit. Ayun, may baby. Kaso nawawala. Ang dami dito ng ano. Hindi ko rin alam eh. Dapat tayong picture dito sa National Museum.
Oh, wala na tayo, sana lang. Punta ko yung mga kasama natin. Ha, dito pa tayo sa New York. Ito ang pinakamagandang lungsod dito sa Amerika na puntahan ko. Grabe. Medyo malamig nga lang. Tingnan nyo naman ang lugar. Siyempre, ang aking itsura naman, walang kasawa-sawa. Siyempre, sa ating paglalakad, eh, nakikita nyo mga napakagandang mga tanawin. Siyempre, ang lugar. Ayan, sa ating paglalakad, napakaganda pa rin. Kita nyo ang Empire State Building nandun, sa side na yun. Sa ating paglakad, ba't ang daming tao dito? Kasi, anong meron dito? Ba't ang daming pila? Oh no, what's happening? Meron tayong pinupuntahan ngayon. Dito, nagpapapicture sila. Ay, hindi ko alam kung bakit, pero ang pila hanggang doon, napakalayo ng pila, di ba? Pero ang ginagawa lang nila ay magpa-picture dito sa kalabaw. Ano ba ito? Honor.
Ito ang famous na Raging Bull dito sa Battery Park sa New York na inaabangan ng maraming tao.
Siyempre, yung kalabaw, saan sila nagpapapicture? Ang toro. Oh, tinatawag ng toro. Tignan niyo ng pila, oh. Nagpapicture lang yung mga yan. Oh. Siguro swerte sa kanila yan, no? Oh, nasaan yung mga kasama natin? Nandun. Natin papasok sa subway dito sa New York. Tayo naglalakad ngayon, dahan-dahan lang, baka kayo mahulog. Ngayon, unti-unti ko na makikita ang subway. Ito ang Rector Street Station ng subway. Ayun, papasok tayo ngayon. Dito lang makikita ang subway, guys. Ayun nyo, downtown South Ferry. First time. Ay, sorry. Ito ang Rector Street Station. Ito tayo ngayon dito. Bibili tayo ng ticket. Nandito kami sa subway. Kasama sila Nordy, Quezon si Babes. Ayan o, subway station dito sa New York. Tingnan nyo naman ang lugar. Parang Dubai lang, no? Namiss ko Dubai. Oh, first time namin sa... Side. Sige. Oh, okay, ito si Bestie, oh. Alright, and it's my turn. Thank you. Alright. Oh no, it's not coming. Oh. Pastor? Okay, thank you. <laughs> Okay, let's go. Oh, look. We're inside the subway. This is our first time here in the subway. Look. Times Square, 42nd Street. Lalabas na tayo. First time nating makasakay ng subway. At syempre, nandito tayo sa Times Square. Palabas tayo. Okay, exit tayo. Ito, 42nd Street. Ano lang? Ito, Times Square. Dito pala yung Times Square. Ano? Exit.
Sa next video, abangan natin ang Times Square sa New York.
Dito tayo ngayon sa Times Square, 42nd Street. Dito na kami sa Times Square. Makikita nyo ang Shibuya Crossing ng Japan.
Hindi ito yun. Ito ang Times Square kung saan tayo maglalakad. Tingnan nyo, oh, ang daming mga, ano ba yan? Sinihan? Ang ganda, bes. Oh, Harry Potter. Ang ganda dun. Ngayon lang ako nakapunta ng New York. Ang ganda pala. Grabe. Mas maganda to sa ano, sa Labak. Bestie. Mas maganda sa Labak. Ano, enjoy bus dito sa New York Times Square. Andito tayo ngayon sa New York Times Square. Sana lang. Magpa-picture lang kami. Guys, ito na. Ang the Guiao family ay pupunta sa Jollibee. Kung alam nyo saan, dito lang sa Times Square, New York. Nakita ko sa inyo ang Times Square. O yan o, Times Square, New York. Ayun, Jollibee oh, may Emirates Fly Better. Malapit doon. Galing, ayun oh, Fly Emirates, my old company. Ang ganda, di ba? Ang Times Square. At syempre, ang aking family ay naglalakad. Tuwan-tuwa dahil nakasakay na naman sa aking aeroplano ng American Airlines. At syempre, nandiyan ang aking... Saan tayo pumunta dyan?
In 150 feet, take a right on West 43rd Street.
Oh, Jollibee, nawawala na. Guys, nandito tayo ngayon sa Planet Hollywood, sa may Times Square. Dito natin makikita ang Jollibee, ang babuyog na mataba. Ayan, oh, di ba? Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!